Good morning mga boss. Welcome back po ulit sa ating channel, Tilaok Pinas. Maulang linggo po sa ating lahat. Sunday na naman po. Mag-update po ulit tayo sa kanila sa ating 5K sweater. Bali, today is December 29, 2024. Bali bukas pa pala no, yung 4.5 months nila. So, i-update natin sila, no. Pero bago po 'yon, muli nagpapasalamat po ako dun sa mga nag-like nung last episode natin, nag-like ng video, nag-share, kung sino man po kayo, hindi po kasi nakikita sa YouTube channel, no, dun sa ating studio, YouTube studio, kung sino yung mga nag-share. Nagpapasalamat po ako sa inyo. At sa mga shoutout po, bali ito po sila. Shoutout sa iyo, Carlito Bulik ng Cebu. Ingat po kayo dyan. And sa kumpare kong si Engineer Ferdy Cruz, shoutout sa iyo pare dyan sa Infanta Quezon, no? Pati na rin dun sa inaanak kong si Butchok. Pakikamusta na lang ako. Pati pala dun sa mga suki mo, ano, sina Peter at Dexter. Ayan, shoutout sa inyo. At shoutout din po pala sa QK family from Okinawa, Japan. Ayan, lagi po kayo mag-iingat dyan. Yun po, no, bali last episode natin, shinare ko po kung paano yung ginawa kong sistema dito sa 5K sweater natin, no, para mag-improve yung muscle niya. Ginamitan natin ng dog food as protein. Then, nilagay natin siya dito sa mas malawak na kulungan kung saan makakagalaw siya ng maayos, and then nilagyan natin siya ng lupa, no. But ngayon, ito yung topic natin. Isa sa problema ng mga walang lupa, no, walang semento, baliktad. Ng walang lupa, naglagay tayo ng buhangin. Kaya lang, makikita nyo, bali 2 weeks, no, simula nung nilagay natin ito, madumi na siya. So, ito problema natin ngayon, yung paglilinis, no. Pero may solusyon naman tayo dyan. Bali lilinisin natin to ngayon. Papakita ko sa inyo paano natin lilinisin yan. Ililipat po muna natin siya dito sa kabila, no, para malinis natin yung buhangin.
Bali, ito pala yung panlilinis natin sa kanila, no? Sa lupa, sa buhangin. Ito yung panlilinis natin. Bali, ito yung ginagamit sa mga ano, sa pusa. Yung cat litter ng pusa, ito yung pinanlilinis. Nabibili lang to sa ano, no? Nabibili lang po to sa Mr. DIY ko nabili to eh. Mura lang to, mga nasa 30 to 40 pesos lang po to. Bali, ganito yung gagawin natin, no? Parang sasalain lang natin. Ito, sample. Ayan. Ayan, ganyan lang po, ano? Tapos, matatanggal na yung mga dumi niya. Ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa malinis natin. So, yun po, no? Bali, nalinis na natin yung tapakan niya, yung buhangin. Ito po yung mga nakuha nating ano, droppings nila. Droppings niya pala. Ayan, ikakalat lang po uli natin yan. Malinis na po. So, ayun po, no? Malinis na po uli yung tapakan niya. Nga pala, dagdag ko na rin, no? <clears throat> Lagi nyo pong hugasan din yung paa niya kapag may ganito yung sistemang ginagawa nyo. Para maiwasan po natin yung ano, yung tinatawag nilang tibak yung sa paa, no? Kailangan regular natin din nililinis yung mga paa nila. Bali, last episode pala, no, yung ginamit nating sistema is yung dog food para sa muscle niya. Ngayon naman po, di-discuss naman natin yung calcium, no? Bali, ang gagamitin po natin is ito. Yung shell ng tahong. Kung mag-uulam po kayo ng tahong, huwag nyo pong itapon yung shell niya, no? Kasi maganda po to sa manok bilang source ng calcium. And isa pa, pag dinurog nyo to, nakakatulong to para dun sa balunan niya. Para mas mag-grind niya ng mabuti yung kinain niya, mas mabilis panunaw, no? Sabi nga nila, basta Kung malakas yung panunaw ng manok mo, kung malakas yung balunan, malakas din yung manok mo. Yun yung kasabihan ng mga matatanda, no? So sa paggamit nito, dudurugin lang natin. Papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. So, ayan po, ano, nadurog na natin. Sa pagkuha naman niya, mag-iingat po kayo kasi matalas po yan. Ganito lang po, gumamit lang din kayo nung mga tirang shell nyo. Ayan, kunin nyo lang tapos ilagay nyo dun sa patukaan, no? Ito na po, ano, na-transfer na natin dun sa lagayan ng patuka niya. O, tingnan nyo po. Oh. Kala niya patuka. <laughs> Bali, ang tawag po dito, ano, yung grits. Ibigay po muna natin sa kanya. Ayan. Ayan. Bali, yan po yung tinatawag na grits, ano. Dati po kasi, hindi nyo po natatanong, dati po ako nagkakalapate. Bali, nagkakarera po ako, no. Doon sa pag-aalaga ng kalapate, napaka-importante ng grits o yung mga natural stones kung tawagin. Lalo na sa breeding, no? Kasi source po yan ng calcium. So, yung itlog nila, mas nagiging productive yung pag-iitlog nila, no? Then, mas lumalakas yung ano nila, yung calcium na dadagdagan. Pansinin nyo sa mga breeder na inahin, pag nangingitlog yan, naghahanap yan ng mga sa lupa, kung ano yung mga hinahanap niyan, tinutuka nila kasi naghahanap po ng calcium yan. Sa ano po pala, no, sa ibang farm, sa malalaking farm, ginagamit nila is yung minsan yung river sand or yung shell ng talaba. Pero kahit ano naman shell, pwede naman, kahit nga yung susong pilipit o yung mga kuhol, pwede yun basta shell, may calcium yun. Ayan, oh. Kakaskas na siya, oh. So, yun lang po, ano, again, kung gagamit tayo nito, although organic, wag naman din natin sosobrahan. Alam naman po natin na lahat ng sobra ay masama. At least, kahit siguro mga once or twice a month magbigay kayo ng calcium, pwede na po yun, no? And siya nga pala doon sa mga naghahanap sa kapatid niya, yung babae. Ito po, pakita ko po sa inyo yung update.
Ito na po yung babae, oh. Medyo naiiba na yung kulay niya, no? Ayan. Labas po natin. Oh, ayan. Ang ganda na rin nung ano niya, no? Ng katawan niya, oh. Ayan, tumutuka rin siya ng mga pinagdurugan natin. Tabi muna natin. So, ayun po, ano, bali yung update natin sa kanila, pakita ko na lang din yung comparison simula nung 4 months, tapos ngayon, 4 months and 2 weeks, no? Siguro maglalagay na lang ako ng picture para makita niyo yung naging resulta ng pagbibigay natin ng dog food. And simula nung nilipat natin sila dito. Mamayang hapon po, ito na yung huling ano natin, 15 days, magtuturok po ulit tayo ng B-complex, no? And then, papaliguan ko rin muna sila ngayon. Yung normal na paligo lang, yung pagbabasa lang, wala nang gamot. Sa 5 months na uli natin sila, papaliguan na may gamot, and then yung purga uli nila. Ayan, ang tangkad na, oh. Pakita ko rin po yung balikat niya, no? Pabigyan natin patuka para makita niyo yung balikat. So, ayun po, ano, 2 weeks pa lang yun, no? Kung gagawin nyo pa sa 3 weeks hanggang 1 month yung pagbibigay ng dog food, laki po talaga ng improvement.
So bali yun po, ano, napaliguan na natin siya. Pagkatuyo niyan mamayang hapon, magtuturok tayo ng B-complex. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo, no, dahil nagawa na naman natin yun dun sa ibang video natin. So yun lang po. Hindi ko na pahabain tong video na to. Bali maraming maraming salamat po uli sa mga nanood, no, nag-share, nag-like, nag-subscribe. Doon sa mga bago po, sa mga silent viewers, welcome po sa channel ni TILAOK PINAS. Ayan po, check natin yung paa. Ang haba ng paa niya. So yun po, naliguan na natin siya, no? Fresh na po uli siya. Yung kulay niya medyo pumopongka na, no? Ayan, no? So yun po, ano, muli maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Hanggang dito na lang po ang video natin. Kita-kita po tayo sa 5 months old update. So muli, ito po si TILAOK PINAS ang nagsasabing Tok Tok Tilaok, sabi ng manok.